Bigo ang Gilas Pilipinas na masungkit ang outright quarterfinals berth matapos matalo sa kamay ng Jordan sa labanan ng mga undefeated team sa Group C kagabi sa huling araw ng preliminary round ng 5-on-5 men's basketball sa Asian Games 2023 sa Hangzhou, China. At dahil dito, nagtapos ang Jordan na nasa ituktok ng team standing sa Group C at didiretso na sa quarterfinals and the rest of the top teams each group. Ang second at third naman bawat grupo ay maglalaban-laban sa qualification for quarterfinals. Ang second rank na Gilas Pilipinas sa Group C ay kakalabanin ang third rank na Qatar sa Group D. At ang mananalo ay lalabanan ang top team sa Group A na Iran sa quarterfinals. Ang second rank team naman na Korea sa Group D ay kakalabanin naman ang third rank team sa Group C na Bahrain, at ang mananalo naman ay lalabanan ng China sa quarterfinals na nagtapos na number 1 team sa Group B. Ang number 2 team na Saudi Arabia sa Group A will face Hong Kong na tumapos na number 3 sa Group B, at ang mananalo ay kakalabanin ang Jordan na nakakuha ng outright ticket sa quarterfinals. At ang third ranked team na Kazakhstan ay makakaharap naman ang number 2 team sa Group B na Chinese Taipei, at ang mananalo haharapin ang number 1 team sa Group D na Japan sa quarterfinals. Dahil sa pagkatalo ng Gilas Pilipinas kagabi sa kamay ng Jordan at tumapos lamang tayong pangalawa sa Group C after preliminary round, medyo magiging mahirap ang pagdadaanan ng ating Gilas Pilipinas patungong medalya. Sabihin na natin na mananalo tayo laban sa Qatar sa qualification for quarterfinals. Makakaharap naman natin ang undefeated na Iran sa quarterfinals. Na ito pong coach ng Iran ay pinaghahandaan na ang alinman sa Gilas o Qatar, na sinabi niya na maraming mga foreign players na ito pong head coach ng Iran na si Hakan Demir ay matagal nang hindi sang-ayon sa paggamit ng mga naturalized player ng mga bansa at kailangan daw i-ban. But anyway, at kung makalusot man tayo sa semifinals, ang makakalaban naman natin ay ang host country na China na undefeated team din. Yes sir, tinambakan natin ang China sa nakaraang FIBA World Cup. Pero yung player na nanguna para sa ating koponan nung tinalo natin ng China na si Jordan Clarkson, wala na sa lineup natin ngayon dito sa Asian Games. At yung iba pang mga key players natin tulad nila AJ Edu, Kai Sotto at Rhenz Abando. On the other hand mga sir, kung nanalo tayo sa Jordan kagabi, medyo hindi ganun kahirap ang magiging daan natin patungong medalya. Dahil makalusot man tayo sa semis, ang makakatapat natin doon, Japan, na sabihin na natin na ang laki talaga ng improvement, pero para sa akin, mas may chance tayo manalo dito laban sa mga Hapon at makapasok sa gold medal match. Anyway, ang road to quarterfinals match ng Gilas at Qatar ay bukas na po, Lunes, alas 4 ng hapon, Philippine Standard Time.